Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol po sa tinatawag na sabr o pagtitiis po. So napakahalaga po ng katangian na ito mga kapatid kasi uh, sa buhay natin sa mundo, napakaraming pagsubok ang Allah subhanahu wa ta'ala. So kapag tayo po ay sumuko sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay tanda na hindi ka mananampalataya. So walang tao na sumusuko sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban sila ay hindi mananampalataya. Katangian ng isang mananampalataya na siya ay magkaroon ng mahabang pasensya, mahabang sabar, pagtitiis. Kasi itinataas ng Allah ang antas mo at dinadamihan ng Allah ang gantimpala mo kapag ikaw ay nagsasabar, nagtitiis sa anumang mga pagsubok na dumarating sa iyo. So, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Tunay na ginagantimpalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga matiisin, ang mga nagsasabar ng gantimpala na walang limitasyon. So yun ay kung magsasabar ka. Ano man ang darating sa pagsubok, pagsubok sa pera, pagsubok sa trabaho, pagsubok sa pamilya. So pagsubok sa, sa uh, uh, makamundong mga buhay natin, so dapat tayo magtiis. So normal na bawat isa sa atin ay binibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagsubok dito sa mundo. At isa sa tanda na bibigyan ka ng Allah, ng pag, kumbaga isa sa tanda na mahal ka ng Allah, ay bibigyan ka niya ng pagsubok. So hindi ka naman niya bibigyan ng pagsubok maliban kaya mo. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, Inna Allah idha ahabba abdan ibtalahu. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag meron siyang alipin na, na nagugustuhan o minamahal, so bibigyan niya ito ng pagsubok. Ibtalahu. Bibigyan ka niya ng pagsubok. So tandaan mo na maaaring pagsubok sa kalusugan mo, pagsubok sa katawan mo, pagsubok sa pamilya mo, pagsubok sa kayamanan, pagsubok sa trabaho. So titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala dito kung hanggang saan yung sabar mo, hindi ka ba magrereklamo, wala ka bang sasabihin, sasabihin, bakit ako, bakit ganito? Subhanallah, ito yung mga mali sa atin na kapag may dumating na pagsubok, panireklamo. Pag may walang pagkain, sabi niya, bakit walang pagkain? Bakit konti ang sahod ko? Bakit ganito yung trabaho ko? Bakit ganito? Bakit, bakit? Subhanallah. So ito yung mga tao na hindi sila napagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mahabang pasensya at mahabang sabar. Na kung saan hindi nila makakamit yung gantimpala na, na napakalaki na inihanda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong matiisin. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Nakakamangha ang mananampalataya, tunay na lahat ng nangyayari sa buhay niya puro kagandahan, puro kabutihan. In asabahu sarra'a syakar pakana khairan lahu. Pag may dumating sa kanyang biyaya, Anong ginagawa niya? Nagpapasalamat sa Allah. Pag may biyaya, pasalamat siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, alhamdulillah, nakatanggap na naman ako ng ganito. Alhamdulillah, nakatanggap. Kasi nga, pag ikaw nagpapasalamat, so dadagdagan ng Allah yung binigay niya sa'yo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Kapag kayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay dadagdagan ko pa ang biyaya ko sa inyo. Dadagdagan ko pa yung binigay ko sa inyo. So, pangalawa, wa in asabahu darra'a sabar pakana khairan lahu, wala yakunu dhalika illa lil mu'min, na kapag may dumating sa kanya na pagsubok, ay nagtitiis siya. So, hindi mangyayari ang mga bagay na ito maliban sa isang mananampalataya. Pag ikaw ay mananampalataya, ano man ang dumating sa iyo, mabuti lahat. Pag may dumating na biyaya, marami man o konti, sabi niya, alhamdulillah. Pag dumating na pagsubok, sabi niya, ito ay itakda sa akin ng Allah. Hindi siya magrereklamo. So dahil dito, mas dinudubli ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala mo. Minsan, iniisip natin takot tayo magbigay ng kawanggawa, takot tayong tumulong, takot tayong ganito gawin. Kung, subhanallah, hindi natin alam na dinudubli ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala natin sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng mga sadaka, pagbibigay natin ng kawanggawa, ano man ang pagsubok na dumating sa atin, nagsasabar tayo at nagtitiis tayo. So ang Allah subhanahu wa ta'ala, kasama niya ang taong mga matiisin. Inna Allaha ma'as sabirin. Tunay na kasama ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga taong nagsasabar. So ano ang pagpagsubok sa iyo, itinataas ng Allah ang antas mo na yan. Huwag mong isipin na, di ko kaya to. Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit ako lang ang nagkaganito? Bakit sa dami ng tao sa mundo? Subhanallah. Ito po ay isang uri ng pagtatambal po sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagsuko sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tayo mga kapatid, kabilang sa pagsasabaran natin, sasabaran natin yung mga pagsubok na dumarating sa atin, sa pamilya, sa anak, sa kayamanan, sa pananaliksik ng kaalaman. Pagsubok sa ating religion na yung kailangan mo magsala sa takdang oras, kailangan mong maisagawa yung fasting, kailangan mo maisagawa yung mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at pagsubok sa pag-iwas natin sa paggawa ng kasalanan. So, ito yung mga kailangan natin uh, magsakripisyo, kailangan natin magbuwis ng pagsasabar uh, na maiwasan natin ang mga bagay na ito, lalo na sa religion natin. Kailangan natin maisabuhay ito, mag-aral tayo, kahit alam, kahit alam natin napakahirap, napakalaking oras ang ginugugol natin para sa pag-aaral. So, kailangan natin magsabar para lang marating natin ang, ang maraming kaalaman at makaiwas tayo sa mga bid'a. Ganon din ang pagsasabar na makaiwas ka ng mga kasalanan. Pinagsusumikapan mo kahit yung mga temptation, nandiyan yung fitna, so nagsasabar ka na maiwasan to. At ang pagsasabar sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, namatayan ka ng anak, nawalan ka ng pamilya, nawalan ka ng kayamanan, nawalan ka ng trabaho, so magsasabar ka at papalitan ng Allah Ano man ang hindi ka nagreklamo dito, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Ano man ang iniwanan mo para sa Allah, nagsabar ka, hindi ka naggiganti, hindi ka, halimbawa may pinatay o ano man, hindi ka nagiganti, papalitan ng Allah ang anumang nawala sa iyo. Kaya pag kailangan natin makuha ang magandang katangian ng pagsasabar, kasi kabilang na sa mundo na buhay natin ay bibigyan talaga tayo ng Allah ng pagsubok, huwag lang tayo magreklamo. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.